3 tips para matagal malowbat ang ating mga cellphone. Bago natin simulan ay kung bago ka lang sa ating channel ay kung de ka pa naka-follow sa akin ay follow muna ako ngayon. So ang unang step ay pumunta lang sa setting ng ating cellphone at pumunta ng About Phone. Click About Phone. At pag andito na kayo ay hanapin si software version at tap nyo lang ng 7 beses para ma-active si developer option. Sa iba ay ang nakalagay ay build number or MIUI version. At back na natin at hanapin si developer options. Click nyo lang at scroll down, hanapin si apps. At sa apps ay andun si background process limit. At click nyo lang at lagay nyo sa no background process. At dun naman tayo sa pangalawang step, back nyo lang at hanapin si battery, click battery and lagay nyo sa power saving mode.
On nyo lang.
At para naman sa pangatlong step ay back nyo lang at hanapin si Google at click Google. At kapag andito kayo ay click nyo lang ang 3 dots sa gilid. At piliin si usage and diagnostic. At i-on nyo lang guys, at dito na nagtatapos ang tips natin sa